Kita ko si Maymay, guys. Ayan. Ayan. Ah, kita niyo yan? Si Maymay naka-chill. <clears throat> Psst. <laughs> Aray. Ay, naku. <laughs> Hindi naman kita tinawag eh. Ay, naku, May. Kumusta? Kumusta muna? Ha? Kumusta muna, baby ko? Ha? Okay ka na? Kasi si ano? Asa si Garfield? Hindi ko nakikita si Garfield ah. Pati si Blackie, hindi ko nakikita. Bakit? Nasaan ba? Ha? May? Nasaan ba sila? Ha? Ah, wala. Saan sila nagpunta? Ay, hindi mo alam. Ah, ganun. Ay, paano yan? Paano sila kakain, May? Paano sila kakain? Ha? Hapunan nyo na to, May eh. Hapunan nyo na to, May. Ha? Tawagin mo yung dalawa. Paano natin pakakainin yung dalawa kung wala sila? Kawawa naman sila, di makakakain. Ha? Ikaw lang makakain? Ganon? Ha? May? Ikaw lang ba kakain? <laughs> Nag-ano na taga sa hinga sila pagkain. Upo ka muna. Sit muna dyan. Sit muna. Yeah, sit muna. Ha? Makinig ka muna sa sabihin ko. Dapat hanapin natin muna si ano, no? Si Garfield saka si Blackie, no? No? Para makakain din sila, no, be? Okay ba yon? Ah, oh, sige, okay. Pero siyempre, unahin kita, di ba? Sit muna dito. Dito, dito, sit ko muna, sit muna, sit muna. O, unahin na kita pakainin. O, unahin kita. Ah, sige, sige. Upo ka na dyan. Makakainin na kita. Siya daw muna. <laughs> Ano ka na dito? Hapunan na yan, May. Bukas na ulit ang kain ninyo. Damihan ko na, ha. Pakainin ko na lang si Garfield. Hanapin ko si Garfield, ha. Uwi na ako, May, ha. May. May. Uwi na ako, ha. Hanapin. Ay, alis na pala ako. Hahanapin ko si Blackie, ha. Saka si Garfield, ha. Moy! Yan lang ang problema sa'yo. Pag pinapakain kita, di mo na ako pinapansin. Sanay sila, guys, sa cat food. Hindi daw, sabi nung guard, ayun, oh, yung guard doon, no. Sabi nung guard, ayaw daw kumain ng binibigay daw nila mga tira-tirang ulam. Di raw kumakain itong mga to. Nasanay sa cat food. Di ba social? Social sila. Bye-bye!